Ang mundong ito ay nakatayo sa gilid ng isang makasaysayang pagbabago na magbabago sa lahat ng bagay na alam natin tungkol sa relihiyon, politika, at ang hinaharap ng sangkatauhan. Sa loob ng ilang linggo lamang, ang petsa na Setyembre 23, 2025 ay maging isa sa pinakamahalagang araw sa buong kasaysayan ng mundo. Mga biblikong dalubhasa sa buong planeta ay natutuklasan ang mga propetikong koneksyon na sobrang tumpak na imposibleng mangyari lang ng pagkakataon. Ang mga ito ay nagpapatunay na ang mga pangyayaring mangyayari sa susunod na mga buwan ay magiging simula ng huling kabanata ng kasaysayan ng tao. Habang milyon-milyong tao ay patuloy sa kanilang araw-araw na gawain, hindi nila alam na naninirahan tayo sa pinakamahalagang panahon mula noong pagkakalikha ng mundo. Ang mga sinaunang propesiya na nakasulat sa Biblia ay nagsasalita tungkol sa isang panahon kung kailan ang lahat ng mga tanda ay magiging perpekto, ang mga tanda sa kalangitan, sa lupa, at sa pag-uugali ng mga tao. Setyembre 2025 ay nagdadala ng lahat ng mga tandang ito ng sabay-sabay sa isang hindi pa nakitang paraan. Mga astronomo, mga dalubhasa sa Biblia, at mga mathematician ay lahat nagtutungo sa parehong konklusyon. Ang numerong 2025 mismo ay may malalim na kahulugan sa propetikong sistema. Ito ay kumakatawan sa ika-50 na jubilee mula noong pagkakatatag ng Israel bilang bansa noong 1948 at ang ika-120 na jubilee mula noong pagkakapasok ni Noah sa arka. Ang mga numerong ito ay hindi aksidente. Ang mga ito ay bahagi ng isang divine na kodigo na itinakda ng Diyos mula pa noong simula. Ang bawat jubilee sa kasaysayan ay nagdudulot ng malaking pagbabago, ngunit ang jubilee na ito ay magiging huling jubilee bago ang pagdating ng bagong mundo. Ngunit ang pinaka nakakagulat na katotohanan ay hindi pa rin natin nasasabi sa inyo. Ang mga sinaunang teksto na natagpuan sa Dead Sea Scrolls ay naglalaman ng mga kalkulasyon na tumutukoy sa eksaktong panahong ito bilang simula ng araw ng Panginoon. Ang mga tekstong ito, na nakatago ng mahigit 2,000 taon, ay nagbibigay ng mga detalye tungkol sa mga pangyayaring mangyayari sa susunod na mga linggo na magpapatunay sa lahat na ang Biblia ay tunay na salita ng Diyos. Handa ka bang malaman kung ano ang talagang mangyayari sa Setyembre 23, 2025? Ang susunod na mga minutong ito ay magbabago sa inyong pananaw tungkol sa propesya, sa panahon, at sa inyong sariling kapalaran sa gitna ng mga pangyayaring ito. Upang maintindihan kung bakit ang Setyembre 23, 2025 ay espesyal, kailangan nating bumalik sa pinakasimula ng lahat, sa unang linggo ng pagkakalikha, noong nilikha ng Diyos ang mundo sa loob ng 6 na araw at nagpahinga sa ikapito. Hindi lamang niya ginawa ang pisikal na mundo, kundi itinakda rin niya ang propetikong timeline para sa buong kasaysayan ng sangkatauhan. Ang bawat araw ng pagkakalikha ay kumakatawan sa 1,000 taon ng kasaysayan ng tao. 6,000 taon ng pagdurusa, digmaan, at rebelyon laban sa Diyos, nasusundan ng 1,000 taon ng kapayapaan sa ilalim ng paghahari ng Mesyas.
Mga eksperto sa biblikong chronology ay nag-calculate na ang mundo ay umabot na sa dulo ng ika-6 na milenyo. Gamit ang mga genealogy na nakalagay sa Genesis, ang mga historical na landmark tulad ng Exodus, at ang mga astronomical na record, natukoy nila na tayo ay nasa huling mga taon ng 6,000 taon mula sa pagkakalikha ni Adam. Ang pagtatapos ng ika-6 na milenyo ay nangangahulugan na papalapit na ang Sabbath milenyo, ang 1,000 na taon ng kapayapaan na nabanggit sa Revelation 20. Hindi ito teorya lamang, kundi mathematical reality na hindi matatawaran. Ang mga Essene na naninirahan sa Qumran, na mga tao na nagpredict ng tumpak ang unang pagdating ni Jesus, ay nagdevelop ng mga calculation na tumutukoy sa panahong ito. Sa kanilang mga dokumento na natagpuan sa Dead Sea Scrolls, makikita natin ang kanilang mga propetikong formula na nagsasabing ang huling jubilee bago ang Messianic Kingdom ay mangyayari sa panahong ito. Ang kanilang mga prediction tungkol kay Jesus ay 100% tumpak, kaya hindi natin pwedeng balewalain ang kanilang mga prediction tungkol sa panahong ito. Ngunit ang pinaka-mysterious na bagay ay ang connect na eksakto ng mga calculation na ito sa mga celestial event na nangyayari ngayon. Ang planetary alignment na mangyayari sa Setyembre 2025 ay halos eksakto sa alignment na nangyari noong birth ni Jesus. Ang constellation na Virgo ay magiging sa eksakto ring posisyon at ang Jupiter, na kumakatawan sa King Planet, ay magiging sa parehong lugar sa kalangitan. Ang mga astronomo ay nagtaka sa presisyon ng mga alignment na ito. Ang mga dating na ito ay hindi pwedeng maging coincidence. May divine hand na gumagalaw sa likod ng lahat ng mga pangyayaring ito, at ang mga susunod na block ay magbubunyag ng mas nakakagulat pa na mga koneksyon na magpapatunay na talagang nasa threshold tayo ng bagong panahon. Ang pinaka-revolutionary na discovery sa modern prophetic research ay isang mathematical precision na lampas sa human coincidence. Eksaktong 2,550 na araw ang nagkokonekta sa celestial sign na Virgo na lumitaw noong September 23, 2017 hanggang sa Day of Atonement noong September 15, 2032. Ang time period na ito ay tumutugma ng eksakto sa prophetic periods na delineated sa mga libro ni Daniel at Revelation para sa climactic events ng last days. Ang synchronicity ay supernatural. Kung mangyayari ang mga event related sa rapture noong September 2025, 8 taon pagkatapos ng Virgo sign, ang 7 years ng Great Tribulation ay mag-culminate sa pinaka-sacred day ng Jewish calendar. Ang Virgo sign noong 2017 ay hindi ordinaryong astronomical event. Sa loob ng libu-libong taon, hindi pa nangyaring magkaroon ng ganitong configuration sa kalangitan. Ang constellation na Virgo na may crown ng 12 bituin, clothed with the sun, at may moon sa kanyang mga paa, habang pregnant na may Jupiter na tumagal ng 42 weeks sa kanyang womb. Ang description na ito ay eksakto sa nakasulat sa Revelation 12:1-2.
Maraming biblikong scholar ang naniniwala na ito ang great sign na binanggit sa propesiya na magiging start ng countdown sa final events. Ngunit ang nakakagulat dito ay hindi lamang ang sign mismo, kundi kung paano ito perfectly connected sa mga susunod na event. Kung i-count natin ang 2,550 days mula sa September 23, 2017, abot tayo sa September 15, 2032. Ang Day of Atonement, ang pinaka-holy day sa Jewish calendar, kung kailan symbolically buong sangkatauhan ay magre-reconcile sa Creator through perfect sacrifice. Ang period na ito ay tumutugma sa 7-year tribulation period na binanggit sa Daniel 70th week prophecy. Ang mga ancient na Hebrew calendar ay ginagamit ang 360-day prophetic year, at kapag i-calculate natin ang 2,550 days using this system, nakakakuha tayo ng eksakto ang 7 prophetic years plus additional periods para sa specific events. Ang precision na ito ay hindi maaaring gawa ng tao. Ito ay divine orchestration na nagpapatunay na may master planner na gumagawa ng lahat ng mga pangyayaring ito. Ang mathematical probability na mangyari ang lahat ng mga alignment na ito by chance ay practically zero. Ang mga susunod na calculation ay mas nakakagulat pa dahil magpapatunay na hindi lamang astronomical signs ang aligned, kundi pati na rin ang geopolitical events, economic cycles, at religious movements ay lahat synchronized para sa grand finale ng human history na magsisimula sa loob ng mga susunod na linggo. Sino sa inyo ang hindi nakakaramdam ng kakaibang tension sa mundo ngayon? Para bang lahat ng bagay ay nag-a-accelerate? Para bang may invisible force na nagtutulak sa mga pangyayari patungo sa isang climactic point na hindi pa natin nakita? Ang feeling na yan ay hindi pangitain. Yan ay spiritual discernment na ginagawa ng Holy Spirit sa mga tao na may mata na nakakakita at tenga na nakakarinig. Tayo ay naninirahan sa panahon na binanggit ni Jesus sa Matthew 24, kung kailan ang mga puso ng mga tao ay mamamatay sa takot at pag-aasahan ng mga bagay na darating sa mundo. Tingnan ninyo ang mga nangyayari sa paligid natin ngayon. Ang mga lindol ay tumaas ng 400% sa nakaraang dekada. Ang mga bagyo ay mas malakas kaysa dati. Ang mga pandemic ay mas frequent. Ang mga digmaan ay mas complex at mas destructive. Ang economic crisis ay mas global at mas interconnected. Ang mga social unrest ay mas widespread. Lahat ng mga ito ay hindi magkakahibukod na incidents. Mga ito ay interconnected signs na nagpapatunay na papalapit na ang birth pains na binanggit ni Jesus. Ang mundo ay nasa labor at ang bagong age ay manganganak na. Pero ang emotional impact ng mga pangyayaring ito sa ordinary na mga tao ay ang tunay na nakakagulat. Maraming pamilya ang nahihirapang maintindihan kung bakit bigla na lang nagbago ang mundo. Mga magulang na nagwo-worry tungkol sa future ng kanilang mga anak.
Mga teenager na nalilito sa identity at purpose. Mga elderly na hindi maintindihan ang technology at cultural changes. Ang psychological stress ay nasa all-time high at ang suicide rate ay tumaas ng 300% sa maraming bansa. Ang mga tao ay desperately naghahanap ng answers, ng hope, ng meaning. Dito papasok ang aming responsibility bilang mga nakakaalam ng katotohanan. Hindi tayo nagiging prophetic watchers para sa aming sariling entertainment or intellectual curiosity. Tayo ay tinawag para maging light sa gitna ng darkness, voice of hope sa gitna ng despair, at mga messenger ng good news na kahit nakakatakot ang mga nangyayari ngayon, may Savior tayong naghihintay para sa mga naniniwala sa Kanya. Ang pag-intindi sa mga prophetic timeline ay hindi para sa pride, kundi para sa preparation. Preparation ng aming mga puso at preparation para sa ministry sa mga taong nangangailangan ng hope. Ang mga tao ay hindi nangangailangan ng mas maraming fear. May sapat na silang takot. Ang kailangan nila ay assurance na may Diyos na may control sa lahat ng mga nangyayari. At ang lahat ng mga chaotic event na ito ay leading us closer sa ultimate victory ng good over evil, light over darkness, at eternal life over death. Ngayon ay talakayin natin ang pinaka-mysterious at pinaka-powerful na aspect ng September 2025 prophecy, ang spiritual warfare na nangyayari sa heavenly realm na directly connected sa mga physical event na makikita natin sa mundo. Sa Daniel 10, makikita natin kung paano ang mga prayer at fasting ni Daniel ay nag-trigger ng spiritual battle sa kalangitan na tumagal ng 21 days bago nakatanggap ng sagot. Ang pattern na ito ay umuulit ngayon sa global scale. Ang mga prayer ng millions ng believers worldwide ay nag-trigger ng cosmic battle na ang outcome ay magdetermine sa direction ng human history. Ang September 23, 2025 ay hindi lamang prophetic date, ito ay climactic moment ng spiritual war na nagsimula pa noong rebellion ni Lucifer sa heaven. Sa loob ng mga libong taon, ang battle ay ginagawa through human history, through rise at fall ng mga empire, through persecution ng mga believers, at through spreading ng gospel sa lahat ng bansa. Ngunit ngayon, ang battle ay umabot na sa final phase. Ang enemy ay desperate na dahil alam niya na konti na lang ang oras niya. Ang intensity ng spiritual warfare ngayon ay hindi pa nakita sa buong history. Maraming sensitive na believers ay nakakaramdam ng kakaibang spiritual activity sa dreams, visions, at spiritual encounters. Ang reports ng angelic visitations ay tumaas ng 500% sa nakaraang 2 taon. Ang demonic manifestations ay mas aggressive kaysa dati. Ang spiritual gifts ay mas active. Ang prophetic dreams ay mas frequent at mas vivid. Ang intercession ay mas intense at mas urgent. Lahat ng mga ito ay signs na ang spiritual realm ay preparing para sa something massive na mangyayari. Ang cosmic significance ng mga pangyayaring ito ay hindi limitado sa Earth. Ang universe mismo ay nag-aabang sa revelation ng mga anak ng Diyos.
Ang Romans 8:19 ay nagsasabing ang buong creation ay nag-aabang sa manifestation ng glory ng mga believers. Ang September 2025 event ay hindi lamang tungkol sa rapture o second coming. Ito ay tungkol sa cosmic transformation kung kailan ang curse na dulot ng fall ay completely reversed at ang universe ay restored sa original perfection niya. Ang mga scientist ay natutuklasan na may mysterious energy na sumusubok sa fabric ng spacetime. Ang mga particle physicist ay nakakakita ng anomalous behavior sa quantum level. Ang mga astronomer ay nakakakita ng unexplained phenomenon sa distant galaxies. Hindi nila alam na ang mga observation na ito ay scientific confirmation ng spiritual preparation na ginagawa ng Diyos para sa cosmic transformation na paparating na. Ang consequences ng mga revelation na ito ay lampas sa individual salvation. Ito ay about complete restructuring ng civilization, government, religion, economy, at ang relationship ng humanity sa creation. Kapag nangyari ang September 2025 event, ang mga tao na maiiwan sa mundo ay makakakita ng rapid transformation ng lahat ng sistema na kilala nila. Ang United Nations na ngayon ay nag-promote ng peace and security agenda ay magiging instrument ng One World Government na binanggit sa Revelation. Ang mga technology na ginagamit ngayon para sa convenience ay magiging tools ng surveillance at control. Pero ang pinaka-unexpected na consequence ay ang massive spiritual awakening na mangyayari sa mga tao na hindi nakaalis sa rapture. Ang shock ng realization na ang mga evangelical Christians ay tama pala sa kanilang beliefs ay mag-trigger ng global revival na walang katumbas sa history. Milyon-milyong tao ang mag-convert sa Christianity sa loob lamang ng mga buwan pagkatapos ng event. Ang mga churches na maiiwan ay magiging underground movement na mas malakas kaysa sa early church sa Rome. Ang economic impact ay magiging catastrophic sa simula, pero magiging opportunity din para sa complete reset ng global financial system. Ang cryptocurrency at digital currency na ginagamit ngayon ay magiging foundation ng Mark of the Beast system na bibanggit sa Revelation 13. Ang mga tao ay mapipilitan na pumili between economic survival at spiritual integrity. Ang choice na yan ay magiging defining moment para sa bawat individual na maiiwan. Ang environmental consequences ay magiging mixed. Sa isang banda, ang reduction ng population ay magbibigay ng relief sa ecological stress ng planeta. Sa kabilang banda, ang chaos na dulot ng social breakdown ay magiging cause ng environmental disasters na mas malala kaysa ngayon. Ang mga natural disaster na binanggit sa Revelation, earthquake, famine, pestilence, extreme weather, ay magiging regular occurrence na magpapadalisay sa mga taong nanatiling faithful. Ang pinaka-crucial na consequence ay ang acceleration ng end times timeline. Ang 7-year tribulation period ay magsisimula officially, at ang mga event na binanggit sa Daniel at Revelation ay mangyayari ng mas mabilis kaysa expectation ng maraming scholar. Ang rebuilding ng Third Temple, ang rise ng Antichrist, ang mark of the beast, ang persecution ng tribulation saints. Lahat ng ito ay mangyayari sa loob ng susunod na 7 taon na mag-culminate sa second coming ni Jesus Christ sa 2032. Ang mga pangyayaring ito ay hindi abstract na prophetic concept. May direct application sa buhay ninyo ngayon. Bawat desisyon na ginagawa ninyo today ay naging mas crucial dahil sa proximity natin sa mga final event na ito. Ang relationship ninyo sa family, sa work, sa money, sa entertainment, sa priorities. Lahat ng yan ay kailangan ma-evaluate sa light ng eternal perspective. Hindi ito tungkol sa fear-mongering o manipulation. Ito ay tungkol sa wisdom at preparation para sa pinaka-important na transition sa human history. Para sa mga believers, ang September 2025 event ay magiging ultimate vindication ng faith ninyo. Lahat ng persecution na naranasan ninyo, lahat ng mockery dahil sa beliefs ninyo, lahat ng sacrifice na ginawa ninyo para sa kingdom, lahat ng yan ay magiging worth it sa moment na makita ninyo ang glory ng Panginoon. Pero ang preparation ay hindi lamang emotional o spiritual, may practical aspect din. Ang financial stewardship, emergency preparation, family relationships, ministry involvement, lahat ng yan ay kailangan ma-align sa prophetic timeline. Para sa mga hindi pa believer, ang message ay simple pero urgent. Ang window of grace ay malapit nang magsara. Ang September 2025 ay hindi kayo bibigyan ng second chance para sa decision ninyo tungkol kay Jesus. Ang choice na yan ay kailangan gawin ngayon habang available pa ang grace at mercy ng Diyos. Ang prophecy ay hindi ginawa para sa curiosity. Ginawa yan para sa conversion, para sa repentance, para sa preparation ng mga puso para sa eternity. Ang global church ay kailangan mag-unite sa preparation para sa final harvest na mangyayari sa loob ng mga susunod na buwan. Ang denominational differences ay kailangan ma-set aside para sa common mission na reach ang as many people as possible bago mag-close ang door ng salvation. Ang resources, talents, connections, lahat ng yan ay kailangan mobilized para sa greatest evangelistic effort sa history ng Christianity. Ang young generation ay may crucial role sa mga pangyayaring ito. Kayo ang generation na nakakita ng fulfillment ng mga prophecy na binabasa lang ng mga previous generation. Kayo ang generation na makakakita ng second coming ni Kristo. Ang responsibility ninyo ay hindi ordinary. Kayo ang final witnesses sa final generation bago mag-end ang Age of Grace at magsimula ang Age of Glory. Habang nagtatapos ang prophetic timeline na ito sa September 2025, hindi tayo nagtatapos sa despair kundi sa ultimate hope at victory. Ang lahat ng mga nangyayaring ito, ang chaos, ang suffering, ang confusion, lahat ng yan ay birth pains ng bagong mundo na walang corruption, walang death, walang tears, walang pain.
Ang September 2025 ay hindi ending. Ito ang beginning ng eternal kingdom na hinihintay ng mga tao mula pa sa simula ng mundo. Ito ang fulfillment ng lahat ng mga promise ng Diyos, ang completion ng salvation plan, at ang restoration ng perfect relationship between Creator at creation. Ang legacy na iiwan ninyo sa generation na susunod ay hindi material na mga bagay kundi spiritual foundation na makakatulong sa kanila na makasurvive sa tribulation period na darating. Ang mga anak ninyo, ang mga kaibigan ninyo, ang mga colleagues ninyo, sila ang magiging tribulation saints na magpapatuloy sa work ng kingdom sa gitna ng persecution at hardship. Ang investment ninyo sa kanilang spiritual growth ngayon ay magiging lifeline nila sa darkest period ng human history. Sa mga pastors, leaders at ministry workers, ang responsibility ninyo ngayon ay unprecedented. Kayo ang mga watchmen sa tower na nakakakita ng approaching army. Ang warning ninyo ay kailangan clear, urgent, pero balanced ng hope at love. Hindi kayo nandito para mag-create ng panic, kundi para mag-prepare ng mga tao para sa glorious future na naghihintay sa mga faithful. Ang preaching ninyo ngayon ay may eternal consequences na hindi ninyo pwedeng baliwalain. Ang final na mensahe ay ito: maging ready, maging faithful, at maging hopeful. Ang September 2025 ay malapit na, ang signs ay evident na, at ang time ninyo na mag-decide ay ngayon na. Hindi ito ending ng mundo. Ito ang beginning ng better world, ng perfect world, ng eternal world, kung saan tayo makakasama ang Panginoon natin magpakailanman. Ang mga pangyayaring darating ay hindi dapat ma-fear, kundi ma-anticipate with excitement, dahil ibig sabihin nun ay malapit na tayo sa fulfillment ng greatest promise sa human history, ang eternal life sa presence ng Diyos. Hanapin ninyo ang Panginoon habang matatagpuan pa siya. Tumawag sa Kanya habang malapit pa siya. Ang September 2025 prophecy ay hindi prediction lang. Ito ay invitation sa eternal life, sa eternal joy, at sa eternal victory kasama ang King of Kings at Lord of Lords na malapit nang magbalik para kunin ang kanyang mga chosen people.